Ito mga idol, oh, last foul na si Wawa. Pag mapaul siya dito mga idol, no, sa laro nito nila ni Nick Bukidnon. Pag mapaul si Wawa nito mga idol, talo na. At makikita naman natin mga idol na wala talagang daanan ang pamato. Oh. Kaya tingnan nyo ng mabuti. Oh. Wala talaga mga idol, pero tinamaan na disgrasya pa. Oh, oh ayan. Oh, di ba? So na-disgrasya pa mga idol, na-disgrasya pa. Kung paano, tingnan natin sa slow mo mga idol ha. Tingnan natin sa slow motion.
Ah, grabe oy.
Ayan mga idol ha. Aha. Ang nangyari dyan mga idol, unang tinamaan ang dos ng ano, ng kunting tama lang. Tapos ang city talaga ang tumama sa dos para tamaan ng dos ang Gis, panalo agad. Ayan oh. Grabe pagkagawa mga idol no. Imposible talaga no. Unexpected talaga na ganyan ang mangyari. Nanalo pa. Sa halip na patalo na. Ayan talaga ang billiard mga idol.